Hello, what's up? Hello Philippines, hello world. Andito na naman po tayo para mag-react at mag-comment dito sa isang viral video. Tungkol naman ito dito sa mga Duterte at dito sa kanilang pinagmamalaking drug on war. So eto na nga. Sino po ba ang naglilinis ng kamay? Siyempre, yun pong mga marurumi ang kamay. So, dito po sa video na to lumalabas na parang ang drug war ay palabas lang ng mga Duterte. Tingnan natin.
Ang tanong dito, bakit may mga nag-positive sa droga na empleyado nila? Paano nalusutan ang mga Duterte na may mga empleyado sila na
That's it. Totoo nga naman. Bakit nagpapaka-strikto ka sa buong lungsod nyo? Eh kung sa mismong opisina nyo, eh merong mga taong nagdodroga. So ano nangyari? So nalusutan kayo ng mga empleyado nyo. So kung saan mang opisina to, congratulations po. Ang galing nyo pong mamahiya ng mga boss nyo. So, dito natin masasabi na itong drug on war talaga is wala naman talagang ginagawa. Kung hindi palabas lang para magkaroon ng pondo kung saan saan mga programa.
gumagamit ng ipinagbabawal na gamot? Eh, mga kaibigan, alam niyo ito, paano nalusutan ang mga Duterte na may mga empleyado sila na gumagamit ng ipinagbabawal na gamot? Na alam naman nating lahat na galit ang mga Duterte daw sa mga drugs.
See? Totoo nga naman, di ba? Sa akin naman, sa tingin ko, meron naman talagang nagawa rin dyan sa drug on war na yan. Kasi dito part sa may Malibay, kung saan ako nagstay before, may mga place dyan na hindi napapasok ng mga taxi or ng mga rider kasi nga bago sila makarating dun sa pupuntahan nila is may mangyayari ng kakaiba because of that drugs. Pero after this drug war, parang medyo tumahimik naman at medyo naging ligtas na yung place. Pero I don't know if that is because of drug on war.
<laughs> Hindi kaya pautok lang talaga? Hindi kaya kaikikan lamang ang sinasabing anti-drugs dahil kalaban? Kalaban
Pwede naman nating isipin na ganun nga ang nangyayari. Katulad nga ng binubulgar ni Jonathan Morales, di ba, na nung nandoon pa sila sa, saan nga ba yun? Opisina niya? P D E A na <clears throat> nung nakakahuli nga daw sila ng malalaki, bigla na lang silang pinunta doon sa mga maliliit na mga drug addict or user na hinuhuli instead of malalaki. So, ba, pwedeng palabas lang dahil marami nga silang nagiging kalaban.
'Di ba? Kasi nangyayari nga sa movie. Paano nila nagagawa yun? Kasi meron silang nagiging idea. Paano nagiging idea yan? Ibig sabihin, nangyayari talaga.
Sa negosyo? Eh tingnan nyo na lang mga kaibigan. Si Michael Yang. Michael Yang! Malapit kay dating Pangulong Duterte. Ha? Malapit sa kanya, ginawa niya pa. Ito pagpapatuloy ito ha, bilang malapit sa kanyang tao na yon na si Michael Yang, nasangkot sa mga illegal drugs ayon sa Kongreso, inappoint niya pa nung panahon niya bilang Secretary Envoy ng mga Chinese.
See? Totoo nga naman talaga na kahit hanggang sa panahon ngayon, nangyayari pa rin ang palakasan po, palakasan portion. So, wala tayong magagawa dyan. Siyempre, sino bang ilalagay mo dyan sa lugar? Malamang yung kakampi mo, yung kaalyado mo. Pero sana, kung trabaho ang usapan, titingnan din natin ang background, ang record. Kung gusto nyo ng malinis na pamahalaan, kailangan ang mga tao nyo malinis at may pagpupursige para umunlad ang ating bayan. Hindi yun porket kaibigan mo lang. Gayahin nyo po si Vico Sotto. Di ba? Kahit mga kaibigan niya, pag may mali, tinatanggal niya, pinapahuli niya, pinapakulong niya. Dapat katulad niya ang nagiging, ang napupunta sa may mga matataas na posisyon. Kasi isa siyang mabuting mamamayan na may puso para sa mga taong bayan. Adios.